Oy mga sis, magbutang day ta ani, mga sis, ana oh. Nasunod pud ta sa bag-ong uso ba? Unya, butang-butang sad ta ani, unsa kay resulta ani pagkahuman na mura na tanig momo. Yan oh, lalo na pag gabi, maglagay ka ng ganito gabi na para kang momo. Tapos ayan, mga sis, ibabad natin to ng 9 to 20 minutes. Oo, ang tagal kasi parang mag-moisturizing talaga yung skin mo. O lalo na yung palagi kang nabibilad sa araw, ito yung gagamitin mo. Magamit ka ng maskara nga ganito. Oo, panggabi lang ilagay mo kasi yung malapit ka nang matulog, tapos ilagay mo. Ito oh. Ayan, nagtsunga-tsungahan. Parang momo. Ayan, hindi pa yan natanggal. Mamaya tanggalin natin to. Ayan oh. Oh, kalahati lang muna. Pero grabe, in fairness, ang ganda. Kinis. Tapos, bumabanat siya. Bumabanat siya, mga mare. O paano? Maganda na tayo nito. Hala oy. O ito naman, tanggalin natin maya-maya. Kasi parang matutulog na kami. Hoy, ang ganda nito, mga sis. Ito yung kasama ko, pamangkin ko. Dalawa kasi ito. Ayan, sa kanya yung isa, sa akin naman yung isa. O, 'di ba? Paraming momo. O paano? Andyan ang resulta, mga sis. Andyan ang mga guys, o. 'Di ba? O paano? Kumanda na yung skin mo, mare. O, gumaya ba kayo? O gusto kayong gagaya nito? Ha? Hanapin nyo lang sa Big TikTok Affiliate. Maglagay din ako doon ng link. O, okay kaayo. So, matutulog na kami. Ayan, nilagyan ko ng ito. Ito yung gamitin nyo. Maglagay ako ng link doon. Oo, maglagay ako ng link. At saka hindi, basahin nyo na lang tong Big TikTok Affiliate. Diyan, pindutin mo. Mayroon yan doon sa TikTok ko. Mayroon kasi akong TikTok. Kaya, doon nyo na lang hanapin to, yung Big TikTok Affiliate, kung gusto nyo yan. Kaya matutulog na kami.
Hoy mga mare, ang pinakamaganda nito dahil nga yung skin mo hindi magkulubot ang mukha mo, hindi magkulubot, hindi ka mukhang senior. Oo, ang ganda nito, maglagay ka naman nito paminsan-minsan, parang mukha kang baby. Mukhang bata yung skin mo, hindi magkulubot. Kasi pag raming wrinkles yung mukha mo, ang pangit tingnan, di ba? Yun ang parang matanda ka tingnan. Ito na oh, nilagyan ko na ng collagen last kasi matutulog na ako. Tapos, lagyan ko pa rin yan ng sunblock. Oo, collagen tapos sunblock. Kaya matutulog na tayo. O, paano? Ganituhin nyo yung mukha nyo parang gumanda at kuminis at magmukha kayong bata yung skin na wala ng kulubot. Walang wrinkles. O, diba? O, wala siyang wrinkles, day. Kaya gumamit din kayo ng ganito. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Bumabanat siya. Hindi na siya.